One.
Kanina nag-uusap kami ni ni Jerry dito habang commercial. Paano nga kaya ano kung uh, kung pwede namang before eh sabihin ni Discaya, o sige, magsoli tayo ng tig isang libo.
Mm. Oo.
Uh, eh, who, who will determine kung magkano isosoli niya kung mag-uumpisa pa lang?
<laughs> Oo. Oh, yun na nga, eh.
Yun. Tama nga yun din. Kaya yun nga, yun nga yung dilema ng batas. Kaya nga palagi nangyayari. Pagkatapos, para sa ganun, medyo process lahat.
Mm-mm.
Oo.
Kamo nga ngayon, tinanong ko siya kahapon, o kung sakali ka akong paniwalaan kita na nangyayari before, magkano isosoli niya?
Mm.
Kukwentahin daw nila. Paano niyo kukwentahin?
Mm.
Eh, eh kayo, kayo ba yung, kayo ba yung nakalagay sa batas para kumuwenta? Wala nga nakalagay na requisites eh. Kaya ayoko lang sanang puntahan ito. Ang kasi yung mga ibang tao, ang pinapaniwalaan nila, ayaw na ayaw ko raw magsoli. Ang sinasabi ko lang, ang pagsusoli nasa bandang huli, sapagkat yun ang sinasabi ng batas, wala sa una.
Sa dulo, oo. Mm. Ayan.
Mm-mm.
Kaso yung iba naiintindihan naman, kaya lang, meron, meron lang siguro talagang may galit sa akin, eh talagang binabalik nila doon sa maling pagkakaintindi.
Oo.
Oo.
Oo.